Madilim, masukal, tahimik, at mapanganib. Ito ang mga katangian ng isang gubat na mapanglaw at dito rin magsisimula ang kwento ng matamis na pag-iibigan nila Florante at Laura. Sa gitna ng gubat, may isang lalaking nakatali sa puno na animoy binubugbog ng paulit-ulit at hinabol ang kanyang hininga. Ang pangalan niya'y Florante. Habang nakatali sa puno, sinasabi niya ang kanyang mga nakaraan at isa na rito ang Albania, isang kaharian kung saan siya'y isinilang na ngayoy nanganganib.
Diyos Ama! Nasaan? Nasaan na yung awa? Ako'y nananaboy, nakikiusap, humihingi ng tulong niyo. Ako sana inyong patawarin sapagkat hindi ko nagawang ipagtanggol ang ating kaharian laban sa taksil at walang awang si Adolfo. Napakapait ng aking buhay. Inagaw niya ang korona ni Haring Eliseo, pati na rin ang kayamanan ng aking ama na si Duke Eliseo. Diyos Ama, tila yata hindi mo dinidinig ang aking mga panalangin. Hindi maalis sa aking isipan na hindi ninais na ako'y tulungan. Mahiganting langit, bangis ko'y nasaan? Ngayon nakahandusay. Ang bandila ng kasamaan at kaliluhay sa rinong Albania ay walang wagayway. Aking Laura, nasaan ka? Kailangan ko ang luhang pabaon mo sa akin kahit sa huling sandali. Pag-aalala mo'y nakakabawas sa akin hinagpis. Ngunit ika'y nasa kandungan ng iba.
Habang nagdudusa si Florante sa gubat, isang gererong morong nagngangalang Aladin ang dumating sa gubat na pagod na pagod at naghahanap ng pagpapahinga.
O Palad, O Targana, O Flerida. O Flerida, ang maliligayang araw natin ay tapos na. Napakasama. Bakit ang mismo ako kung ginagala ko mo sa babaeng minamahal? Kaya ngayon, ako ay nagdudusa dito.
Habang si Aladin ay umiiyak at nagdudusa, ay may narinig siyang tinig sa kagubatan.
Oh, ano yung tinig na aking naririnig? Sino ang nananagot sa ganitong ilang?
At nahirapan sa kamay ng taksil ni si Adolfo. Si Adolfo malupit at higit pa sa halimaw ang manakit. Mapagkandiling ama, bakit buhay mo ang unang napatid? Ako'y naulila sa gitna ng sakit.
Kawawa ang tao, lahat ng kanyang katuwa ay nawala nang siya'y pinahirapan at pinagtaksilan.
Ayam ako, walang ikalawang ama dito sa lupa.
Pagkatapos na marinig ni Aladdin si Florante, ay nagmuni siya ng isang malaking problema. Nagmamadali na si Aladdin nang mapansing humina ang boses ng kanyang narinig.
Paalam na, Albania, aking sinilangan.
Habang tumatakbo, ay hinahawi niya ang mga sagabal sa pamamagitan ng kanyang kalis.
Patawarin niyo ako sapagkat di ko rin ipagtanggol. Paalam na! Paalam na, Laura Taksin! At huwag malapit.
At pagkatapos ay may nakita siyang lalaki.
Paalam.
Nang makita niya ang nakagapos, ay napansin niyang may nakapalibot ditong dalawang leon. Siya ay naghanda at nilusob ang mga leon. Matapos mailigtas, ay ito'y kanyang inagapayanan. Pagkatapos niyang mapatay ang dalawang leon, ay pinakawalan niya si Florante. Inihiga't inihaplos ang muka. Ngunit isinama ni Aladdin si Florante sa kanyang pinagpapahingahan, at doon sila nagpalipas ng gabi.
Okay, ganda ng kiyas ng lalaki. Parang isang bayan.
Nasaan ka, Laura? Sa ganitong hirap. Sino sa bakot nasa morong kamay?
Huwag ka nang mag-alala. Hindi na ligtas na.
Pagdating ng umaga ay napansin ni Aladdin na malakas na si Florante, kaya't ito'y kanyang niyakap.
Magandang umaga.
Magandang umaga, kaibigan.
Inaliw ni Aladdin si Florante, ngunit napansin nitong malungkot pa rin siya.
Papansin kong parang ika'y nalulumbay.
Oo nga.
Pwede ko bang malaman kung ano ang iyong dahilan?
Sige, kukwento ko sa'yo ang dahilan ng aking. Pinanganak ako sa bayan ng Albania na kung saan si Duque Briseo ay aking ama ay naninirahan. Ang aking ina na si Prinsesa Floresta ay nakatira sa Crotona. Ako ay nag-iisa at bunso, kaya't ang taguri sa akin ng aking ama ay Florante, bulaklak ang bundok. Noong sanggol pa lamang ako ay muntik na akong naging binas ng puro rin.
Florante! Florante! Tulong! Tulong!
Anong problema, mahal na prinsesa?
Si Florante! Ang iyong pinsan ay nalagiti ng isang buitre!
Nasaan?
Naroon siya!
Ina! Ina, tulungan mo ko. May isang arkong ibon ang nais akong atakihin.
Ano? Ayos ka lang ba, anak?
Oo, sa tingin ko, balak niyang kunin ang kupitong diamante ko.
Noong ako'y naging 9 na taong gulang ay lagi ako nasa burol at dala ang aking mahal na Naghahanap ako ng hayop upang tirahin ang aking bata. Kapag napagod ako, ay pupunta ako sa batis at nagpapahinga sa kaya nag-aawitan ng mga nayadas habang tinutugtog ang kanilang lira. Ang pagkatawa nila ay nakakatawa ng aking ama. Pagkalipas ng ilang taon ay pinag-aral ako ng aking ama, ngunit ayaw pumayag ng aking ina dahil ako'y lilisan.
Bakit kailangan niya pang umalis? Hindi pa ba sapat ang katuruan dito sa Albania?
Maganda ang pagtuturo roon sa Atenas, para rin sa kinabukasan ng Atenas.
Sa mga sinabi ni Ama ay nakumbinsi niya si ina upang ako'y lumisan.
At sino naman ang mag-aaruga sa kanya roon?
Aalagaan siya ng kanyang mga guro at kanyang kamag-anak.
Sa mga sinabi ni Ama ay nakumbinsi niya si ina upang ako'y lumisan.
Sa pagdating ni Florante sa Atenas. Sa isang buwang pagtigil ni Florante sa Atenas, ay kapansin-pansin na palagi siyang tulala at di makakain.
Florante, maligayang pagdating. Ako nga pala si Antenor at ako ang magsisilbing guro mo dito sa Atenas.
Salamat.
O bakit tila ikaw ay malumbay?
Ayaw ko po kasi umalis sa Albania.
Hayaan mo, pagkalipas ng panahon ay masasanay ka rin sa pagkawalay sa kanila.
Makaraan pa ang 6 na taong pag-aaral,
Binabati kita, Florante. Ngayon ko lamang napagtanto na napakahusay mo pala sa astronomiya, filosofiya at matematika.
Maraming salamat, aking guro. Pinapangako ko po na paghuhusayan ko ng mga
dito nagsimulang magalit si Adolfo kay Florante. Isang hapon, tinipan ni Antenor ang mga estudyante.
Magkakaroon ng pagsasadula ng trahedya tungkol kay Haring Edipo at Reyna Yocasta. Napili ko si Florante bilang Echocles at si Adolfo naman bilang Polynice.
Nang magsimula na ang dula-dulaan, nanlisik ang mga mata ni Adolfo kay Florante.
Inyo na simulan ang inyong dula.
Polynice, dapat sa akin mapunta ang trono.
Hindi! Hindi dapat sa'yo mapunta ang trono. Dapat sa akin.
Kung gayon ay tayo magtuos.
Ikaw na umagaw ng kabriyan ko. Dapat kang mamatay!
Adolfo, itigil mo ang kaibangan. Adolfo, tama na! Ayos ka lang ba?
Ayos lang ako malalo.
Natapos ang pagdiriwang at di na nakita si Adolfo. Makalipas pa ang isang taon, isang sulat ang dumating para kay Florante.
Paano? Paano na ako? Hindi! Aking ina! Bakit mo?
At muling dumating ang ikalawang kalatas na nagpapahayag ng pagpapauwi ni Duque Briseo kay Florante. 2 buwan pa si Florante sa Atenas bago dumating ang kanyang sundo.
Maging maingat ka kay Adolfo at ihanda mo na kanyang sarili para sa dating hinanda niya para sa iyo.
Salamat po. Pangako po na tatandaan ko po ang
Sige, mag-iingat ka, Florante. Mag-ingat ka, Florante. At pag kailangan mo ng tulong, ay nandito lang kami.
Paalam na, Melandro.
Maestro, tila hindi ko yata mawala kay Florante. Sige, Melandro. Pinahintulutan na kita sumama sa kanya, ngunit mag-iingat ka. Maraming salamat.
Paalam na po at paalam na rin sa lahat.
Pagdating sa Albania.
Oo, aking ama.
O bunso,
Magandang umaga, mahal na duke, mahal na prinsipe. Narito ako ngayon para ibigay ang buhay at paggamit sa Crotona.
asahan niyo ang tulong namin. Florante, pupunta tayo kay Hari Linceo.
Dating sa palasyo, sinalubong sila ni Haring Linceo.
Mahal na hari, ang aking anak na si Florante.
Ah, ang binata sa aking panaginip. Siya ang papalit sa aking trono. Pansamantalang pamunuan mo ang buong katungong Crotona. Tulungan mo na rin ang iyong ninuno doon at magkamit ng karangalan. Nabalitaan ko kay Antenor na nagpamalas ka ng iyong kahusayan sa Atenas. Walang pagdududa na iyong naman ang katangian ng iyong ama.
Maraming salamat po sa mga papuri. Ginawa ko lang po ang mga nararapat.
Kasilayan ni Florante si Laura sa hardin ng palasyo.
Maaari ko po bang malaman kung anong pangalan ng magandang binibini?
Pumasok si Haring Linceo sa loob ng palasyo at nilapitan naman ni Florante si Laura.
Siya ang aking anak na si Laura. Maiwan muna kita at kakausapin ko lamang.
Magandang umaga, Prinsesa.
Magandang umaga rin, Ginoo. Ano ang iyong ngalan?
Ako si Florante.
Ah, marahil ikaw nga ang tinutukoy sa akin ng aking ama.
Oo, ako nga yun. Sana'y makilala pa kita ng lubusan, Prinsesa.
Ganon din ako. Subalit, ilang araw na lang at aalis ka na rin.
Oo nga. Halika na, pumasok na tayo at magsisimula ng piging.
Magandang gabi sa'yo. Dapat maghanda ka na para bukas.
Maraming salamat po sa paalala. Magandang gabi rin po.
Kinabukasan,
Tara na mga kasama. Pangako Laura.
Paalam sa inyong lahat! Mga kawal, tayo na!
Pagdating nila Florante sa Krotona, nakita nila ang hukbo ni General Osmalik.
Halika tayo maglamas! Super! Ah! Ah! Mamatay ka na! Tayo magbunyi ng Victoria. Mabuhay! Ay!
Ako'y nagagalak pagkat ang bayaning nailigtas sa aking kaharian ay ang aking sariling ako.
Maraming salamat po. Ginawa lang po namin kung anong nararapat.
Sa pagbalik nila sa Albania, ay may nakasalubong silang mga hukbo ng mga Moro na may dala isang babae. Tumigil sila sa paanan ng isang bundok.
Maawa ka. Ay, minumutulungan sa akin. Maawa ka!
Sino kayo? Ano ang balak niyo rito?
Kami mga gerero ng Albania. Inaatasan ko kayong pakawalan ng babaeng iyan.
Hindi! Hindi ako makakapayag.
Mawalang galang na binibini, pero ngayon ililigtas na kita. Huwag ka nang mangamba.
Ako ito, Florante. Si Laura.
Laura? Anong ginawa nila sa'yo?
Teka. Ayos lang ako, Florante. Pero kailangan ko ng may bayang malapit dito na pinagtataguan ng mga gererong dumukot sa aking ama. At maging sa iyong ama. Paano kung may mangyayaring masama sa kanila? Paano kung mapatay sila ng mga...
Ako nang bahala. Ililigtas ko ang iyong ama sa abot ng aking makakaya.
Maraming maraming salamat, Florante.
Pakawalan mo sila!
Hindi pwede.
Maraming salamat, kami iyong niligtas. Utang namin ang aming buhay sa iyo.
Ginawa ko lang po ang aking tungkulin, mahal na hari.
Tapos noon ay bumalik na ang lahat sa Albania. Sila'y nagtagumpay muli.
Makalipas ang ilang araw ng paglalakbay.
Kapag nakita nyo ang sandatahan nila Florante, ay agad niyong sugurin ang mga ito. Naintindihan nyo?
Naiintindihan namin, General.
Kaya magsipaghanda kayo.
Ayun na!
Makalipas ang ilang araw, muli silang nagtagumpay sa digmaan at 17 hari ang nagsigalang.
Magsipaghanda kayo.
Dala ko ang sulat mula kay Haring Linceo. Maraming salamat. Maaari ka nang umalis. Leonardo, babalik ako sa Albania. Pinapupunta ako ng hari. Ikaw muna ang mamahala rito.
Pagkatapos basahin ni Florante ang liham, pinatawag niya si Menandro. Umuwi si Florante sa Albania ng mag-isa. Pagdating niya ay pinaligiran siya ng mga kawal.
Ano ibig sabihin nito?
Sumama ka sa akin kung ayaw masaktan.
Dinala si Florante sa palasyo at nakita si Adolfo.
Kumusta ka na, Florante? Matagal tayong hindi nagkausap. Kwentuhan mo naman ako.
Walang hiya ka, Adolfo! Nasaan si Laura kong mahal? Anong ginawa mo sa kanya?
Huminahon ka. Maayos ang kanyang kalagayan, ngunit magpaalam ka lang sa ama mong si Duque Briseño.
Papatayin kita, Adolfo. Tandaan mo ang araw na ito.
Kawal, alisin ang taong ito sa harapan ko at ikulong at pagkalaon na itapon sa gubat.
Masusunod.
Mga taksil! At ganoon nga nangyari.
Tunay nga na labis ang sakit at hinagpis na iyong pinagdaanan, kaibigan. Hayaan mong ako naman ang magsalaysay ng aking buhay. Ang ngalan ko'y Aladdin. Ako'y nagmula sa bayang Persya. Ako'y anak ng bantog na at kilala na si Sultan Aliadab. Ako'y narito sapagkat pinagtaksilan ako ng sarili kong ama.
Samantala, sa kabilang bahagi ng kagubatan.
Saan mo ko dadalhin?
Huwag ka na pumalag at sumama ka na lang sa akin.
Ano ang tinig na iyon? Adolfo, pigilan mo ako! Bitawan mo ako! Ginagawa, itigil mo yan!
Florante, naririnig mo ba ang taghoy na iyon?
Oo. Halika't hanapin natin kung saan iyon nagmumula.
Buti na lang napatay mo si Adolfo. Maraming maraming salamat sa tulong mo, Flerida.
Walang anuman, Laura.
Laura!
Flerida!
Di na nakatiis si Florante at Aladin. Kaagad nilang nilapitan ang kanilang sinisinta.
Kay tagal natin di nagkita.
Wari bang sabik sa pagmamahal ng isa't isa.
Nang ikaw ay mawala, gumulo na ang ating bayan. Lagi akong pinagtatangkaan ni Adolfo. At higit pa doon, pinaslang niya ang aking ama! At maging ang iyong ama na si Duque Briseo.
Ako'y nahabag kay Laura nang nakita ko siyang nilalapastangan ni Adolfo. Kaya kinuha ko ang pana at pinana sa dibdib ni Adolfo.
Sadyang napakapait ng tadhana sa ating lahat. Ngunit ngayon ay masaya na tayo at magkakasama.
Kaagad naman dinaos ang kasal nina Florante at Laura at maging nina Aladin at Flerida matapos silang kapwa magpabinyag.
Kaibigan Florante, kailangan ko na magpaalam sa iyo. Balitaan ko kasi na namatay na ang aking ama. Alam ko marami siyang ginawa sa aking pagkakamali, ngunit siya ay nananatiling ama ko. Matatagalan ako doon sapagkat ako'y papalit na mamimili sa akin. Kaya,
Dahil sa pagkamatay ni Haring Linceo at Duque Briseo ay pinalitan sila ni Florante. Sa kanilang paghahari, nanumbalik ang dating katangian ng kaharian. Namauli ang kapayapaan, umunlad muli at bumalik rin sa dati ang mga tao. Nagsama silang lubhang mahinusay. Tigil aking musa't kusa, kang lumagay sa yapak ni Celia't dalhin yaring ay-ay.
Kamusta ang aking giliw?
Ayos lang ako, aking giliw.